Hi guys, late na nga rin pala kami gumising ngayon dahil tumawag yung boss ko kaninang umaga na wala kaming pasok. Medyo may kakapalan din kasi yung pag-ulan ng snow kahapon kaya hindi rin sila makakapag-drive. Kaya mga bandang alas 12 na rin kami nagising tapos kumain na rin kagad kami ng kanin. Pagkatapos nga namin kumain, pinaliguan ko na rin yung dalawang bata, syempre sumabay na rin ako. Nauna nga pala kaming naligo ni Seichi tapos sinunod ko na lang si Ate Saori. Si Mami Cherry at si Shinji naman kakatapos lang din maligo, sabay silang dalawa. Kaya si Shinji kanina pagkatapos maligo, antok na antok, tignan nyo naman ang taba-taba. Kapag nga natutulog yan, madalas nakanganga pa tapos minsan naglihilik pa yan. Mga bandang hapon naman lumabas ako para bumili ng merienda namin. Bibili na nga rin pala ako ng Pampers kasi kagabi hindi ako nakabili ng Pampers si Shinji dahil napagsaraduhan na ako. So ayun guys, palabas pala tayo no. Ngayon pala ako bibili ng Pampers na, mga hapon na. Buti na lang may natira pang dalawa kahapon kay Shinji. Kaya umabot pa ng hanggang hapon. Wala na nga rin palang snow guys. Natunaw na. Yung snow kahapon wala na. Bilis natunaw na. Matupi ito dahil kahapon. May tubig oh. Punasan lang natin. Para hindi ako mabasa. Ang lamig pa rin. So hapon na pala guys. Bibili lang ako ng ano, merienda. At saka ng Pampers ni Shinji. Buti na lang may nakatago pa si Shinji kahapon ng mga 3 pirasong Pampers or dalawa. Kaya umabot pa rin ng hapon. So bili muna tayo ano. Eh hindi, mukhang may naglinis lang din eh no. Meron pa sa mga gilid-gilid. Mukhang meron lang nagtabi. Diba? Nandiyan ako naglakad kahapon eh. Dahil pang yelo niyang kahapon eh. Tayo sa 7-Eleven. Magwi-withdraw lang ako. So, naka-withdraw na ako guys. Punta naman ako dito sa may Pitcar. Bibili naman ako ng Pampers. Tingnan na tayo ng Pampers dito. Yung Pampers si Seichi dito pang 1 month. Ito yung S. 1,372. Nasa 400 plus sa atin sa Pilipinas na. Pwede na. Ayan. Anak pamor. Bili ka tuloy Pampers. Anak pamor, dagdagan mo pa.
Tingin naman tayo dito ng tinapay. Ito. Pakyawin na natin to. Paborito to nila Mami Cherry. Sa dalawa. Ayan. Kunin na rin kaya natin tong isa. Para meron silang merienda. Ano ba? Kayo ba? Ano bang merienda gusto nyo? Dahil tinapay dito. Ayan saging. Tinapay. Ayan. Mga tinda dito. Ito pa yung masarap dito guys. So, yung melon pan. Yan. Masarap din yan. Pikachu. Bili na rin pala tayo ng saging. Para sa mga bata. Ito, apat. Tayo ng saging. Saging na paborito. Ano ba pinagkaiba nun? Ito. Parang gusto ko na ito. Hotdog. Kuha tayo na ito isa. Makakuha kaya ng cup ramen seafood. Ito mga dalawa. Isa pa. Ito. Yung mga flavor ng ramen nila guys. Oh. Ang dami. Oh. Tomato, chili, may kare. Ayan. Dalawa na. Parang mas okay ito, UFO. Food trip natin to. Kuha din natin ng candy yung dalawang bata. Ayan. Tapos, ito. Anpanman. Okay na. Let's go. Tara. Okay na to. Na makapagbayad na. Na makauwi na tayo. O, yun guys, nakabili na tayo, no? Ayun. Nasa 3,657 yan na to guys. Yan lang yung napabili ko ha. 3,000 na yan mahigit. Kulang 4,000 na agad. Ganyang katindi guys. Uwi na tayo. Tara, let's go. Ano tayo sa bahay. Let's go.
Parang ang dilim ah. Okay, baby. Hike.
Mommy.
Bale, ito nga lang pala yung mga napamili ko guys. Sa halagang kulang 4,000 dito sa Japan, ito lang yung nabili natin. Tatlong pirasong tinapay, dalawang piling na saging, at saka isang yakisoba na parang pansit. Tapos apat na piraso lang na candy ng mga bata. At saka yung pampers lang ni Shinji guys. Yun lang yung pinamili ko, kulang 4,000 niya na dito sa Japan. Kung sa Philippine peso naman guys, kulang 2,000 sa atin. Si Mami Cherry nandun lang sa kwarto, nagsasampay ng damit habang binabantayan si Shinji. Shinji kan! Dami ng pampers ulit ah. Yun yung istakan niya ng pampers eh. Marami ka na ulit pampers. Ha? Shinji Kong? Marami na ulit pampers yan. Ha? Ubusin mo ulit agad. Yung. Ang pogi, nakataas pa yung buhok eh, no? Inayos na nga rin pala ni Mami Cherry ang mga gamit ni Shinji, lalo na yung mga pampers niya. Para kapag kakailangan, madali lang niya makukuha. Si Ate Saori naman eto, tahimik lang sa gilid, tamang merienda na ng tinapay. Ganyan lang naman sila kapag ka nasa bahay. Kain lang ng kain, tapos naglilibang lang sa iPad. Fast forward, ituturo ko na nga sa inyo guys kung paano ako nag-e-edit. Kapag ka nag-e-edit pala ako guys, pinapalabas ko muna yung dalawang bata dito sa laruan nila. Tapos sinasarado ko muna din yung pintuan para mag-isa lang ako dito sa loob. So bago naman ako mag voice over guys, ganito muna yung ginagawa ko ano. Nilalagay ko muna lahat ng clip dito sa may CapCut. Sa CapCut ako nag-edit. Tapos tsaka ko siya kina-cut dyan, yan. Kunwari yung scene na yan, gusto mo yan makita lahat, wag mo na siyang puputulin, wag mo na siyang i-split. Kunwari naman dito, kumakain kayo, ano? Kumakain kayo sa part na yan. Tapos biglang tumulo yung sipon mo. Yan, click mo ngayon, tsaka mo i-split. Yan, tumulo kunwari yung sipon mo dyan, o kaya yung laway mo, kumakain kayo, ano? Eh syempre, tatanggalin mo yun kasi makikita ng mga manonood yun. Ano mo ngayon, i-click mo ngayon yung video na yun, i-split mo. Split, yan. Split mo dyan, kunwari tumulo yung laway mo. I-delete mo ngayon para hindi na makita ng mga viewers mo. Ganon. Ganon lang kadali. So, pero ibabalik ko na yan kasi ano eh. Na-edit ko na to, baka maano ulit eh. Maulit sa umpisa eh. So ganon lang guys sa pagpuputol ng video, ganon lang kadali. At para naman guys sa mga maingay yung background nila dyan sa bahay, no, kunwari may electric fan sa tabi mo, or kaya yung hininga mo sa voiceover mo nasasagap din, ang gagawin mo lang dyan, pindutin mo yung binoiceover mo ngayon. Tapos pagka-click mo, hanapin mo itong reduce noise. Tapos i-check mo lang yan lahat ng binoiceover mo, no, kapag ka maingay sa paligid nyo. Kasi ang reduce noise guys, nakakabawas siya ng mga hangin sa paligid at maingay sa paligid. Kunwari may mga sasakyan na dumadaan or kaya yung pagsasalita mo may hangin. Yan, nakakabawas din yan. At bago ang lahat guys, share ko nga din pala sa inyo yung ginagamit kong tripod dito sa bahay. Maliit lang siya guys, ito lang yung ginagamit ko, no, itong black na to. Nabili ko lang yan sa may Shein, sa may online, no. Ito lang yung palagi kong ginagamit sa pagbablog ko, no.
Yan lang yung ginagamit ko guys, nag-iisa lang yan, wala na akong ginagamit na iba. At kapag ka sobrang ingay talaga guys dito sa amin kapag ka naglalaro sila Saori sa may kusina, dito ako nag-edit sa may malaking cabinet, tambakan namin ng mga gamit. Medyo nakakatawa lang sa part na to pero ipapakita ko sa inyo ng actual para maniwala kayo. Bale, itong loob ng cabinet na to guys, tambakan namin to ng mga gamit ni Mami Cherry, no? Yung mga bag namin, yung mga tools, or yung ibang mga pansummer namin na hindi pa namin nagagamit. Mukha lang yan masikip guys, pero kasyang-kasya ako dyan kapag ka pumasok ako. Tingnan nyo, papasok tayo dyan guys. Para naman maniwala kayo, baka sabihin nyo niloloko ko lang kayo kung saan ako nag-e-edit eh. Bale ito guys, pumapasok nga lang ako dito sa may loob ng cabinet tapos nagbubukas lang ako ng flashlight. Baka kasi mamaya pag wala tayong flashlight, samahan tayo ng white lady dito sa loob. Ayan, diba? Kasya tayo dito sa loob. Dito ako nag-e-edit minsan. Ayun o, ilaw. Dito tayo nagbo-voice over. Hi guys, ngayong araw ay papasok na naman tayo sa trabaho. Maaga nga tumayo si Mami Cherry para ipaghanda tayo ng baon natin. <clears throat> Ano natin, test check. Hi guys, ngayong araw ay maaga nga pumasok si Mami Cherry. Ay, mali. Hi guys, ngayong araw nga ay maaga akong gumising. Ayan, diba? Kasya tayo dito sa loob. Dito ako nag-e-edit minsan. Bale yan guys, ganyan lang yung posisyon ng paa ko, no? Nakatiklop lang para magkasya talaga ako. Nagtitiis lang talaga ako dito minsan sa loob guys para lang gumanda yung quality ng voiceover natin, no? Medyo nakakatawa nga lang kasi mukha tayong sardinas dito sa loob. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Sana may naitulong ako sa inyo. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Diyan eh, mata ne, arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!